Para sa ating headlines. Bagong gusaling sambahan ng lokal ng Mindanao Avenue sa Distrito Eklesiastiko ng Sentral, nagdulot ng lalong katatagan ng pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At tanging pagtitipon isinagawa sa distrito ng Rizal East. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Jember Zaga. Para sa mga detalye ng ating mga balita, sa panahon na kailangan ng mga kapatid ng masasandalan dahil sa bigat ng mga problema na kanilang nararanasan, ang gusaling sambahan ng kanilang tinutungo upang manalangin sa Panginoong Diyos. Kaya naman labis ang kaligayahan ng mga kapatid sa lokal ng Mindanao Avenue sa distrito ng Sentral nang mapagpatayuan sila ng bagong edipisyo. Panoorin natin ang report na ito. Para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, napakahalaga ng panalangin, lalo na sa panahon ng mga pagsubok at sa panahon ng mabibigat na sitwasyon. Iisa ang kanilang takbuhan upang isagawa ang pananalangin sa Diyos, ang gusaling sambahan.
Mahalaga po na meron kaming gusaling sambahan dahil bilang isang ina po na nakakaramdam yung pagdadala ng buhay, lalo na po, tatlo yung anak namin. Pinagsisikapan po namin sa na maitaguyod sila sa tulong po ng ating Panginoong Diyos.
Bilang anak po na malayo po sa mga magulang, ang lungkot po. Mabuti lang po talaga ang ama. At ginab- ginagabayan niya po ako sa araw-araw kong buhay. Pag nakakaramdam po ako ng lungkot or pangungulila po sa mga magulang ko, ang lagi ko pong nalalapitan ay ang ating pong Panginoong Diyos. Pumupunta po ako ng gusaling sambahan para po manalangin po at ma- magsumbong po sa ating Panginoong Diyos ng lahat ko pong nararamdaman.
Sa tuwing pagsamba po, ay idinadalangin namin, dinadalangin ko sa ating Diyos na tulungan at ibigay niya sa akin ang mga dapat kong gawin upang malampasan po ang kinakaharap kong problema ng aming sambahayan.
Idinadalangin ko pa lamang po sa Ama ay nararamdaman kong tinutugon niya. Ibinigay po ng Diyos ang pangangailangan. Nalampasan ko po dahil hanggang sa ngayon po, nasa masiglang pagtupad pa rin po ako ng tungkulin eh. Meron po mga bagay na parang imposible na eh. Na kitang-kita niyo po ang paggalaw, paggawa ng Diyos sa aming buhay.
Hindi lamang ito dakong panalanginan ng mga kaanib, kundi dito rin nila isinasagawa ang kanilang paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Nararanasan po namin yung pag-ibig po ng Ama, na talagang siya po ang gumagabay sa amin. Hindi lamang po sa pagtupad, kundi sa araw-araw na pamumuhay namin. Kahit maraming problema, nandun pa rin po yung uh, pag nararanasan namin, nandito kami sa loob ng kapilya, nagiging masaya kami.
Isa ang gusaling sambahan ng lokal ng Mindanao Avenue sa Distrito Eklesiastiko ng Sentral sa mga pinakabagong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Isang gusali na nakaagaw ng pansin sa lahat ng mga nakakakita nito. Hinahangaan dahil sa maluwalhating katayuan at disenyo nito.
Ang gusaling sambahan po ito ng lokal ng Mindanao Avenue ay may seating capacity na eight hundred fifty-four at ang ground floor po nito ay ang ground parking. Ang main nave po ng gusaling sambahan ay nasa second floor. Meron din po itong lower and upper balcony at fully air-conditioned po ang buong gusaling sambahan. Mababakas po natin yung kagandahan, kaluwalhatian ng gusaling sambahan. Ito rin po ay meron na rin pong mga kagamitan na makabago gaya ng Johannes organ. Meron din pong L E D wall sa lobby at sa iba't ibang panig po ng gusaling sambahan ay may mga T V screens po para sa mga kapatid. Meron din po tayong P W D room na nasa ground floor na yung mga kapatid na hindi na po kayang umakyat sa hagdanan ay doon po sila maaaring makadalo sa pagsamba. Fully air-conditioned din po at meron din pong screen na mapapanood nila ang lahat ng programa po ng pagsamba. Buong gusaling sambahan ay equipped po ng C C T V cameras at fire alarm system na yan din naman po ay nang, uh, yan din po ang meron sa mga makabagong gusaling sambahan po natin. Inihahayag po nito na talaga pong ang pananalapi ng banal na iglesia ay talagang nasisinop na mabuti at nagagamit po ng tama. At higit sa lahat, inihahayag ng ganitong mga gusaling sambahan na ipinatatayo ng Iglesia ni Cristo ang kaluwalhatian at kaningningan po ng dakilang Diyos na lumikha.
Isang araw na di malilimutan ng mga kapatid sa lokal, ang araw ng pagtatalaga sa Panginoong Diyos ng kanilang bago, maganda at modernong gusaling sambahan.
Pinangasiwaan ng banal na okasyon ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo Manalo.
Niregalo po ng Panginoong Diyos na mapangasiwaan po ang pagtatalaga ng gusaling sambahan ng pinakamamahal nating kapatid, ng kapatid na Eduardo Manalo.
Napakalaking biyaya po na pinangasiwaan po kami ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Ramdam po yun sa puso't isipan po namin.
Ako po ay sobrang saya na nakatupad po ako sa gusaling sambahan na to sa, pag, sa araw ng paghahandog po. Nagpapasalamat din po ako sa Ama na pinagkaloob niya po kami ng ganitong kagandang gusaling sambahan po.
Ayon sa mga kapatid sa lokal ng Mindanao Avenue, lubos silang ipinagpapasalamat sa Panginoong Diyos ang pagkasangkapan sa pamamahala ng Iglesia para sila ay mapatayuan ng bagong gusaling sambahan.
Bilang mga may tungkulin po kami sa loob ng Iglesia ni Cristo, ipapamahagi po namin ang mga salita ng Diyos. Mag-aanyaya po kami dito po sa ating gusaling sambahan para makapakinig po ng mga tunay na aral ng ating Panginoong Diyos.
Kapag maayos ang gusaling sambahan, talagang makakatiyak po kami ng pagsama ng Panginoong Diyos. Ang kaluwalhatian at sa pagsamba po ay nararamdaman namin ng banal na Espiritu upang patatagin po ang aming pananampalataya. Kaya ito po ang ibinabahagi namin sa mga kapatid na kapag ka mamalagi, namamalagi ang gusaling sambahan sa kaayusan, tiyak na tiyak po kami, nakapiling namin lagi ang Panginoong Diyos. Dito po nasisiyahan ang ating Panginoong Diyos na maayos po ang kanyang banal na tahanan na dito gina- isinasagawa ang mga pagsamba at paglilingkod sa Kanya.
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na John Barzaga para sa Iglesia ni Cristo News Network. Sa sandaang taon ng pag-iral ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Tarlac, hindi ito nakitaan ng anumang pagkupas sa pananampalataya. Ikakwento sa atin ni kapatid na Hazel May Abuan ang makulay na selebrasyon ng isang siglong pagtatagumpay ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lugar na ito.
Sa loob ng isang daang taon, ang Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Tarlac ay naging buhay na saksi sa walang maliw na pagtulong at patnubay ng Panginoong Diyos. Mula pa sa panahon ng sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo, hanggang sa kasalukuyang pinuno ng Panginoong Diyos ng mga parada ng tagumpay ang Iglesia ni Cristo sa lalawigang ito.
Batay po sa kasaysayan, nagsimula po ang Iglesia ni Cristo dito po sa lalawigan ng Tarlac noong mil nobesyentes twenty-one sa panahon po ng sugo ang kapatid na Felix Y. Manalo. Dahil po sa patuloy na pakikipagkaisa ng mga kapatid, ay dumami po ang mga kapatid dito sa lalawigan ng Tarlac, ay naitatag po ang tatlong pangunahing mga lokal, ang lokal po ng Baluto, lokal ng Magaw at lokal po ng Concepcion. Ito po ay naitatag noong Nobyembre otso, mil nobesyentes twenty-five.
Bilang mga naunang may tungkulin, malinaw pa sa alaala ni kapatid na Susana Vidad ang mga karanasang di malilimutan sa pagtataguyod ng gawain at aktibidad ng iglesia kasama ang iba pang mga kapatid.
Nung natatandaan ko, nabautismo na ako, doon sa San Vicente ako natawag. Pinag-uusig kami, kaya doon tumibay. Tumibay, doon kami natawag na magtungkulin.
Lubos tayong sumasampalataya na ang di nagmamaliw na tulong at patnubay ng Diyos ay isang matibay na patotoo ng katuparan ng kanyang mga pangako sa ating kanyang bayan sa mga huling araw na ito. Sa gitna ng laganap na kahirapan, kaguluhan at kaligaligan sa buong mundo, tunay na ang kanyang awa at pagmamahal ay hindi niya ipinagkait sa inyo. Muli, maligayang ika-isang daang anibersaryo, sumainyo nawang lagi ang masaganang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Ang inyong kapatid sa Panginoon, ang nakalagda po, ang ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Nasaksihan pa ni kapatid na Susana ang pagsapit ng sentenaryo ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Tarlac. Kabilang siya sa labis na nakikigalak sa paggunita ng isang siglong paggabay ng Panginoong Diyos at ang hindi mabilang na mga pagpapala sa mga kaanib ng Iglesia.
Masaya yung nakikita ko silang active yung mga apo ko.
Na sila ma, silang lahat may tungkulin.
Sa loob ng isang daang taon ng pag-iral po ng distrito ng Tarlac, masasabi po natin na marami din pong pinagdaanan ng mga kapatid. Mga pagsubok, mga pag-uusig, dito lamang po sa Tarlac, marami po silang mga pinagdaan ng mga tiisin. Pero sa kabila po ng lahat ng mga iyon, dahil na rin po sa walang sawang pagtuturo ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, ang mga kapatid po matitibay, matatatag sa kanilang pananampalataya.
Bahagi po ang distrito ng Capas Tarlac sa masigla at masaya na pagdiriwang po na ito na sinasampalatayanan po ng mga kapatid natin na ito'y bahagi ng malaking tagumpay ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan po ng Tarlac.
Kitang-kita po namin yung kasabikan ng mga kapatid, lalo na yung mga kapatid natin na pioneering po. At nakita nila yung mga dati nilang mga kasama noon, ng mga kapatid, mga unang lokal na naitatag po dito po sa lalawigan ng Tarlac. Kaya tuwang-tuwa sila nung makita nila at naalaala nila yung kanilang pagpapagal doon at hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang kasiglahan nila sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Ang bawat taus-pusong pagtatanghal at pakikiisang tinig sa Centennial Celebration ay naghahayag ng lubos na pagpapasalamat ng mga kapatid sa isang daang taong tagumpay at pagpapala ng Panginoong Diyos.
Hindi ko po masabi kung sobrang-sobrang saya. Nakakataba ng puso po lalo. At isa pa, parang nararamdaman ko parang lalo akong lumakas sa pananampalataya. Dahil sa napakagandang performance ngayon po ang saksihan namin. Masaya po yung Tarlaqueño pagdating po sa paglilingkod sa Diyos.
Super worth it po yung pagod at uh, ito po ay uh, napaka-memorable.
Ito po ay isang karanasan na hindi po namin makakalimutan at babaunin po talaga namin ito. At magiging kwento po namin ito sa mga susunod na henerasyon po ng Iglesia ni Cristo.
Uh, salamat po sa ating Panginoon Diyos sa patuloy na paggabay at tinutupad niya ang kanyang pangako, uh, lalong lumalaki, uh, lumalawak ang iglesia sa probinsya ng Tarlac.
Itong pagkakataon pong ito ay hindi na po dapat palampasin sapagkat hindi na po natin alam kung aabot pa po tayo sa pangalawang sentenaryo ng aming distrito.
Abangan ang full feature ng isinagawang one hundredth anniversary concert sa Tarlac. Mapapanood sa October twenty-six, araw ng Linggo, eight p m sa I N C T V at sa I N C P C Facebook page at YouTube channel. Mula po rito sa Tarlac City, ako po si kapatid na Hazel May Abuan para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
For our news abroad, the thirtieth anniversary celebration of the local congregation of Kaohsiung City in the Ecclesiastical District of Taiwan South was filled with smiles and joy. Brethren showed their gratitude to the Lord God's mercy and three decades of blessing. Sister Lian Batas reports.
With praise and gratitude to the Almighty God, the local congregation of Kaohsiung City joyfully celebrated its thirtieth anniversary. Brethren from various offices and departments united in song and thanksgiving as they reflected on three decades of blessings and victories through God's guidance. The event commenced with opening remarks from the district supervising minister, Brother Maynel Taal, who emphasized the importance of steadfastness in faith and encouraged the brethren to continue being strong pillars of the church. A special segment of musical offerings uplifted the hearts of the attendees, beginning with the choir's rendition of I N C original songs and other performances from the church officers. An awarding ceremony was also held to recognize the brethren and officers who actively participated in various church activities and excelled in different categories, showcasing their unity and dedication in following the church administration's encouragement for the brethren to continually level up in faith and worshiping our Almighty God. Before the solemn close of the gathering, Brother Michael Alvarez, a minister of the gospel, delivered the closing remarks, expressing thanks to the church administration for their constant guidance and to the brethren for their unwavering unity. Brethren of Kaohsiung City remain steadfast in their faith and dedication. With renewed zeal, they look forward to continuing their works for the Lord, trusting that with God's help, the coming years will bring even more blessings and victories for His glory. From Kaohsiung City, Taiwan, I am Sister Lian Batas for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo sa balita rito sa Pilipinas sa mabilis na pagdami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Lalo lamang pinaghuhusay ng pamamahala ng Iglesia na makapagdagdag ng maraming may tungkulin na makakatuwang sa pagmamalasakit sa mga kapatid. Kaya naman isang tanging pagtitipon at panunumpa ng mga bagong may tungkulin ang idinaos sa distrito ng Rizal East. Tunghayan natin ang balita ni kapatid na Alger Galase.
Ang mga may tungkulin ang kinakatuwang ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo upang pangalagaan ang lumalagong bilang ng mga kaanib. Kabilang sila sa mga nagpapayo at sumusubaybay upang mamalaging matibay ang pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia. Nakilala namin ang isa sa kanila, si kapatid na Luis Villamil Junior mula sa lokal ng Darangan, Distrito ng Rizal East.
Nung manungkulan po ako bilang diakono, twenty-six years old po ako. Sa kasalukuyan, sixty-seven years old na po ako.
Sa kabila ng kahirapan, hayag ang pagsisikap niya na matugunan ang kanyang tungkulin sa Iglesia.
Tinding kahirapan po. Sa totoo lang eh. Ang buhay naming mag-asawa noon eh, talagang mahirap. Eh sabi nga eh, ang bahay namin hindi lang basta bahay kubo eh. <laughs> Nauusig nga kami ng kapitbahay namin noon na may kaya. Pero hindi namin pinansin yun. Katwiran namin, alam natin ang halaga ng ating pagka-Iglesia ni Cristo. Ano man ang pag-uusig, ano man sabihin nila sa atin, mananatili tayong Iglesia ni Cristo at masigla na may tungkulin. Kaya ako naman po ay nagsikap na magampanan ng aking pananagutan sa kabila ng ako nung araw ay may naghahanap buhay pa rin, nakakatupad pa rin ako ng tungkulin. Pinahalagahan ko po ang tungkulin dahil alam ko po kung gaano kahalaga yung tungkulin na yon.
Inihayag rin niya kung gaano kahalaga ang mga aral ng Panginoong Diyos na itinuturo ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, lalo na sa pag-aalaga niya sa mga kapatid na itiniwala sa kanya.
Napakahalaga po talaga nun. Yung, pa, yung pagpapayo ng pamamahala sa atin na tinatanggap po natin, inaipaano po natin sa mga nasasakupan. At uh, yun din ho nagiging sandata ko. Habang nagpapayo ako, lumalakas din yung pananampalataya ko. Yun po ang nararamdaman ko.
Lalo niyang naipakita ang kanilang katatagan nang dumating sa kanila ang matinding pagsubok.
Ah, ang pananaw po namin mag-asawa, pagsubok to, malalampasan natin. Kaya natin to sa awa at tulong ng Ama. Kaya kayanin natin itong dalawa. Kaano man ang mangyari sa ating buhay, eh, magpapatuloy tayo sa pagtupad ng ating tungkulin, mananatili sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ano po siya? Breast cancer. fifteen years niya po dinala yun. Yung ma-detect na may breast cancer siya, sa loob ng labinlimang taon po. Tapos yung seven years na yun, doon niya nararamdaman yung tumitindi na yung sakit ng kanyang karamdaman. Uh, tapos after yung three years pang natitira, doon na, matindi na. At sabi nga sa akin ng doktor, ah, sir, sa'yo ko na lang sasabihin ito. Yung misis mo, yung binibigay natin gamot, eh, wala na talagang lunas. At uh, maging matatag lang ho kayo. At sabihin nyo na lang ho sa mga anak nyo para maihanda rin sila. Ang pagtanggap po namin dyan, mala- maluwag namin natanggap yung pagsubok na yan. Dahil alam namin, bahagi yan ng ating pagka-iglesia ni Cristo. Hindi tayo makakaiwas sa mga pagsubok ng buhay. Kaya ang panalangin namin sa Ama, dagdagan kami ng matibay na pananampalataya, pag-asa, at pagtitiwala sa banal niyang magagawa. At anuman ang kalooban niya, iyon ang magaganap.
Sa kabila ng nangyari sa kanila, pinatatag niya ang kalooban ng kanyang mga anak at mga apo.
Kaya nga po, lagi kong inaano ngayon na nag-iisa na lang ako nagpapaalala sa aking mga anak, sa aking mga apo, eh, pinapaalala ko sa kanila kung gaano kahalaga ang pagiging Iglesia ni Cristo.
Muli siyang tumanggap ng ibayong inspirasyon sa pamamagitan ng mga salita ng Panginoong Diyos na itinuro sa isinagawang tanging pagtitipon ng mga may tungkulin sa gusaling sambahan ng lokal ng Darangan, distrito ng Rizal East.
Ay talagang panibagong kalakasan po ng pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala lalo sa ating Panginoon Diyos. Na, napakahalaga talaga ng mga naituturo sa atin ng pamamahala sa na, bunga ng mga salita ng ating Panginoon.
Bagaman nakalampas sa pagsubok, aminado siyang nararamdaman niya ang pangungulila sa pagpanaw ng kanyang may bahay nito lamang Hunyo dos mil twenty-five.
Bilang bagong byudo, ang sakit at lungkot eh, nararanasan ko pa rin hanggang ngayon. Kaya madalas na narito ako sa bahay-sambahan, dito ko inuubos halos ang aking oras, nananalangin sa loob. Nagmamakaawa ko sa Panginoon Diyos na aliwin ako ng kanyang spirito, payapain ang aking puso at isipan upang maging lalo pa akong maging matatag.
Bilang may tungkulin na hinog sa karanasan, lagi siyang nagpapayo lalo na sa mga kabataang kaanib na kanyang pinangangalagaan.
Sa mga kapatid ng mga kabataan, lagi ko silang sinasabihan na lagi kayong manalangin sa Panginoon Diyos. Kung ano man yung bagabag o suliranin na dumating sa'yo, sa Diyos ka humingi ng awa at tulong. At uh, kailangan lapat ang iyong puso sa pagtawag sa ating Panginoon Diyos. Makikita mo, ibibigay sa iyo ang mga panalangin at kahilingan mo at magiging panatag ka sa iyong buhay. Nagagalak po at sobrang galak po talaga pag ang mga kapatid nakita ko na, na nabago yung kanilang pananaw, ang kanilang pananampalataya, naging masigla. At yun, ipinagpapasalamat ko sa Diyos.
Si kapatid na Luis, maging ang mga may tungkulin sa Iglesia ni Cristo, ay patuloy na nagsisikap na maging mabisang katuwang ng pamamahala ng Iglesia upang mapatatag ang pananampalataya ng mga kaanib na kanilang pinangangalagaan kahit sila mismo ay dumaraan sa iba't ibang pagsubok, akay ng pag-ibig sa kapatid at pananampalataya sa Panginoong Diyos.
Ang mga salita po ng Diyos na napapakinggan sa ganitong mga pagtitipon, ito po ay lalong nagsisilbing lakas at inspirasyon ng mga may tungkulin para anuman po ang kanilang maranasan sa buhay, Ano man po ang kanilang masagupa na problema, mga pagsubok, nakakaya pong matawid ng mga may tungkulin. Dahil po sa lakas na dulot po ng mga salita ng Diyos na itinuturo po sa ganitong tanging pagtitipon.
Mula po rito sa Binangonan, Rizal, ako po ang kapatid na Alger Galase para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ng iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Jem Barzaga at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.